Magandang araw mga kaitlog. Balik na naman tayo sa ating maliit na farm, BJ's Eggcellent Farm. Tingnan po natin mga kaitlog kung ano na pong nangyari dito. Napaglaskatira na po natin to mga kaitlog. Medyo matagal-tagal po tayong di nakabalik dito. Na-busy po kasi. Panahon po natin dito mga kaitlog, sobrang init pa rin. Yung ibang tanim halos patay na. Dito po tayo sa gilid mga kaitlog para makita po natin yung ating area. Yan po yung ating area. Wala na pong masyadong damo. Pero yung mga tanim, ang iba patay na dahil po sa init. Hanggang ngayon po dito, sobrang init pa rin. Yung tubig po, parang kumukunti na. Humihina na yung supply. Pero patuloy pa rin mga kaitlog. Laban lang kahit El Nino.
Ito na po yung ating area mga kaitlog. May konting tumutubo mga damo. Pero yung ating mga tinanim, yung iba po wala nang mga dahon. Tapos yung ibang saging parang natuyo. Malinis po tingnan mga kaitlog. Matagal po kasing tumubo yung mga damo. Ito na po yung ating mga building mga kaitlog. Pati yung ating kubo. Diyan po nilagay yung ating feeds. Maliit lang po yung ating area mga kaitlog. Yan po yung ating mga saging. Yan lang po yung ating update mga kaitlog. Wala pong masyadong update. Na-busy lang po. Ngayon lang makakapag-upload ulit. Please subscribe mga kaitlog. Salamat!